Hello mga kajuit, welcome na naman sa kusina ni Juit na kung saan magluluto ako ng cassava ball. Ayan, may dalawang kamote ako dito. Dahil apat sana yan, kaya lang sira yung dalawa. So yan lang muna. At ating gagadgarin. Ayan mga kajuit, na nagadgad na yung isa. Kailangan maingat lang din sa paggagadgad para hindi masugatan. Ayan lang ang nagawa sa dalawang kamuting kahoy mga kajuit. So okay na rin yan, marami-raming cassava ball na rin yan. Kailangan lang pigain at tanggalin yung katas nitong ginadgad na kamote. Ayan, pipigain lang ng ganito mga kajuit para matanggal yung katas at mapait yung katas nito. Ito yung katas ng ginadgad ng kamuting kahoy mga kajuit. Bali ito lang yung nakuha natin do sa dalawang kamuting kahoy. Lalagyan lang yan ng sibuyas, asin para lumasa, at saka natin gawing bula-bula. Ito lang mga kajuit ang sangkap na aking gagamitin. Yan, sibuyas na hiniwa-hiwa na maliit, pagsamasamahin na dyan. Lagay tayo ng kaunting asin. Yan, sakto na yan. Durog na paminta. Tansyahin na lang. Garlic powder. At saka onion powder. Saka lang imikos-mikos insan. Yan, para maghalo lahat ng rekado. Ayan mga kajuit, simulan na natin gumawa ng bola-bola. So, ayan. Lalagyan ko rin din siya ng cheese sa loob. Yan, Kraft Eden cheese.
Ayan. Ganyan lang kalalaki mga kajuit. Napakasarap nito. Cassava ball. Ito yung na-miss ko dahil huling nakatikim ako nitong nung bata pa ako. Ayan mga kajuit, bali 14 na piraso lang yung nagawa ko doon sa dalawang pirasong kamote. So okay na rin siya. So yan, piprituhin lang yan. Ayan mga kajuit, simulan na ang pagluluto ng cassava ball. So napakasarap niyan mga kajuit, para rin siyang fishball. Lulutuin lang hanggang sa maging golden brown. At ayan nga mga kajuit, luto na ang masarap na cassava ball. Yummy!